May mensahe nga ang Pacers team dito kay LeBron James bago ang kanilang paghaharap sa N B A In-Season Tournament Finals para sa N B A Cup. At atin ngang uunahin mga idol ang kanilang coach na si Coach Rick Carlisle. Well, napag-usapan nga nila sa interview itong si LeBron James at sinabi nga ng Pacers coach na talaga nga naman daw na itong si LeBron James ay nasa prime pa rin ng kanyang karir ngayon. Pinapanood niya nga daw itong si L B J kahapon sa laban nga nila against sa New Orleans Pelicans at sabi niya na he was just phenomenal. Kumbaga extraordinary at grabe nga daw ang ginawa niyang performance against New Orleans. And then nakwento niya nga rin daw na may nagbigay nga daw sa kanya ng stats about dito kay LeBron James bago ang kanilang matchup, kung saan sinabi niya nga mga idol na ito nga daw si L B J ang may hawak ng ilang mga record sa N B A na may title na youngest player to ever do it in N B A history at pati nga rin daw oldest player ever to do it in N B A history. At banggit nga ni Coach Carlisle about dyan na it speaks nga daw ng grabing longevity neto ni LeBron James at sa kaso niya nga rin daw ay matatawag natin itong greatness. Sabi niya nga na siya nga raw ang all-time leading scorer sa N B A history at sigurado nga rin daw na kung may Mount Rushmore sa basketball sa N B A ay siguradong kabilang siya dyan. At yan nga daw ang kanilang kakaharapin bukas. Siya nga daw mga idol, etong si LeBron James ang kanilang makakaharap para nga sa N B A Cup Finals. At ito namang si Tyrese Haliburton ay natanong nga about sa pagiging fan niya ni LeBron James growing up at ang kanyang naging sagot na sila nga daw na players na pinanganak in two thousands ay talaga naman daw na si LeBron James ang kanilang favorite player growing up. At mahirap nga daw na hindi mo maging favorite player itong si L B J. At sa kaso niya nga daw, sabi ni Tyrese na kung saan nga daw naglalaro itong si LeBron ay fan siya ng team na iyon. Sabi niya na naging Cavs fan nga daw siya, tapos naging Heat fan, tapos balik sa pagiging Cavs fan, and then naging Lakers fan nga rin daw siya bago siya madraft sa N B A three years ago noong twenty twenty. At sabi niya nga na to be able to compete nga daw with LeBron James sa finals sa in-season tournament ay para nga daw talagang isang storybook or kumbaga it's like straight out of a movie. Talaga nga daw na magiging masaya itong kanilang paghaharap. At ito nga raw ang isa sa maganda sa N B A dahil ikaw ay nabibigyan ng pagkakataon para makapag-compete nga daw sa iyong mga idol. Kaya talaga daw na looking forward na siya na makaharap itong team ng L A Lakers at itong si LeBron James. Yan nga mga idol ang mga nasabi ng Pacers team, itong kanilang coach na si Coach Rick Carlisle, pati na rin si Tyrese Haliburton, ang kanilang franchise player at superstar. Anyways mga idol, sa tingin nyo ba sino ang magwawagi sa first N B A in-season tournament? Lakers ba o Pacers? Komento nyo lamang yan.